Sa buong kasaysayan ng sangkatauhan, marami tayong natutunan na mga kwento tungkol sa mga Diyos, mga anghel, higante, at malalaking kalamidad. Sa simula, ang mga kwentong ito ay nakakaakit sa atin dahil sa kanilang misteryo. Ngunit kapag tiningnan natin ng mas mabuti, makikita natin na maaaring magsalaysay sila ng isang iba't ibang bersyon ng kasaysayan ng tao, isang kwento na hindi naiisip ng marami. Sa mga sinaunang kwentong ito, may isang espesyal na relihiyosong aklat na tinatawag na Aklat ni Enoque. Ang aklat na ito ay naglalaman ng mga kamangha-manghang pahayag tungkol sa pinagmulan ng kasamaan, mga anghel na nagrebelde, ang mga Nephilim, mga higante, ang baha, ang Mesyas, at maging ang kapalaran ng sangkatauhan. Kahit na naglalaman ito ng mga kapanapanabik na impormasyon, ang aklat ni Enoque ay naalis mula sa mga banal na kasulatan ng Biblia. Kaya, lumilitaw ang tanong, bakit? Ano ang meron sa aklat na ito na naging dahilan para ito'y ilayo sa mga tao? Dito, inaanyayahan kitang sumama sa akin sa pagtuklas na ito. Buksan natin ang mga pahina ng aklat na ito at sumisid sa isang kwento na puno ng mga sinaunang lihim, halos nakalimutan, ngunit maaaring magbigay sorpresa sa sinuman. Si Enoque, ang pangunahing tauhan sa aklat na ito, ay kilala para sa kanyang matibay na pananampalataya sa Diyos. Hindi alintana ang pagsubok na dumating, palaging nagtitiwala siya sa Diyos at sumusunod sa kanyang mga utos. Dahil sa kanyang pagsunod at malalim na koneksyon sa lumikha, si Enoque ay naiwasan ang kamatayan, isang kapalaran na naiba sa lahat ng iba. Sa mga tradisyong Hudyo at Kristiyano, si Enoque ay itinuturing na propeta at manunulat. Sinasabi na siya ang sumulat ng sariling aklat ni Enoque at kaya't tinatawag na tagasulat ng paghuhukom. Siya ay lumilitaw sa mahahalagang bahagi ng Bagong Tipan, tulad sa mga Ebanghelyo ni Lucas, sa mga liham sa mga Hebreo, at sa sulat ni Judas. Si Enoque ay napakahalaga kaya't siya ay pinararangalan bilang santo ng maraming simbahan, parehong Katoliko at Ortodokso. Upang mas maunawaan pa kung sino si Enoque at ang mga karanasang sobrenatural na kanyang dinanas, kailangan nating tingnan ang mga apokripal na aklat na isinulat niya. Ngunit bago tayo magsimula sa mahiwagang unibersong ito, mahalagang malaman na ang mga tekstong ito ay muling natuklasan lamang sa huling bahagi ng dekada isang libo siyam na daan at apatnapu, mga bandang isang libo siyam na daan at apatnapu't anim at isang libo siyam na daan at apatnapu't pito. Ngayon, sa lahat ng mga impormasyong ito, paano kung tuklasin natin ang mga lihim ng taong ito na sobrang kaakit-akit? Sama-sama tayong maglakbay sa mundong puno ng misteryo at mga pahayag na maaaring magbago ng pananaw mo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ilang taon na ang nakalilipas, malapit sa hilagang kanlurang baybayin ng Dead Sea, isang grupo ng mga kabataang Bedouin ang nag-aalaga ng kanilang mga kambing at tupa nang makatagpo sila ng isang hindi inaasahang tuklas. Habang sila ay nag-imbestiga sa isang sinaunang pamayanan, isa sa mga kabataan ang nagtapon ng isang bato sa isang maliit na butas sa bangin at, sa kanilang gulat, narinig nila ang tunog ng isang bagay na bumabasag.
Nagkaroon sila ng kuryusidad at nagpasya silang mag-imbestiga, at natagpuan nila ang isang kuweba na may malalaking palayok ng luwad. Sa loob ng mga palayok, may pitong sinaunang pergamino ng balat at papyrus. Agad na napunta ang mga pergamino sa kamay ng isang antique dealer at kalaunan sa mga iskolar na natukoy na ang mga teksto ay higit sa dalawang libo taon na ang edad. Ang balita tungkol sa pagtuklas na ito ay kumalat ng mabilis na umaakit ng mga manghuhuli ng yaman at mga arkeologo. Sa paligid, sa iba pang isa sero kuweba, natagpuan ang libu-libong piraso ng mga sinaunang pergamino. Kabilang sa mga mahalagang teksto ay ang Aklat ni Enoque, na nahahati sa limang bahagi, ang Aklat ng mga Oras, ang mga Parabula, ang Aklat ng Astronomiya, ang mga Pananaw ng mga Panaginip, at ang mga Sulat ni Enoque. Ngunit palaging napapalibutan ng kontrobersya ang Aklat ni Enoque. Ito ay tinanggal mula sa mga sagradong kasulatan ng Hudaismo at Kristyanismo na nanatiling nakatago mula sa publiko sa loob ng mga siglo. Tanging noong natuklasan muli sa mga sikat na pergamino ng Dead Sea ito ay muling nakilala. Kahit na hindi isinama sa karamihan ng mga Biblia, itinuturing itong mahalagang teksto ng ilang relihiyosong tradisyon, tulad ng Ethiopian Orthodox Church at Eritrean Orthodox Church, na isinama ito sa kanilang koleksyon ng mga kasulatan. Sa relihiyosong tradisyon, si Enoque ay inilalarawan bilang ikapitong patriarka pagkatapos ni Adan, isang figura na may malaking impluwensya. Ang kanyang pangalan ay lumilitaw sa Bagong Tipan at sa pergamino ng Dead Sea, sa mga fragment na isinulat sa Aramaiko, Griego, at Latin. Ang mga fragment na ito ay patunay na ang Aklat ni Enoque ay iginagalang at kilala ng ilang komunidad ng mga Hudyo at Kristiyano noong sinaunang panahon na nagkaroon ng mahalagang papel sa kanilang mga paniniwala at praktis. Ang pergamino ng Dead Sea ay isang tunay na yaman ng arkeolohiya na nagbubunyag ng kayamanan ng sinaunang literatura. Kabilang sa mga ito, ang Aklat ni Enoque ay namumuhay bilang isang pangunahing piraso na nagbibigay sa atin ng kakaibang at misteryosong pananaw sa espiritualidad at sa mga kwento na humubog sa mga unang paniniwala sa relihiyon. Bukod sa Aklat ni Enoque, iba pang mga sinaunang teksto tulad ng Aklat ng mga Higante, ang Aklat ng Jubilees, at ang Aklat ng mga Celestial Luminaries ay natagpuan din sa mga pergamino ng Dead Sea. Ang mga sulat na ito ay may mga tema at kwento na katulad ng sa Aklat ni Enoque, na tinatalakay ang mga nahulog na anghel, ang mga Nephilim, mga higante, ang Apokalipsis, at mga misteryo ng langit na pumukaw at humubog sa pananampalataya ng mga henerasyon. Ang Aklat ni Enoque ay isang tunay na obra maestra, puno ng mga aral at pambihirang pananaw. Ito ay dinadala tayo sa isang mundo na puno ng kababalaghan at lihim, na may limang tomo na nagsusuri sa ating relasyon sa banal at sa kapalaran ng sangkatauhan.
Ang unang libro, kilala bilang ang Aklat ng Mga Tagamasid, ay nagsasalaysay tungkol sa pinagmulan ng Nephilim, isang lahi ng mga higante na ipinanganak mula sa pag-ugnay ng mga nahulog na anghel at mga babaeng tao. Ang tomong ito ay nagbubunyag ng makadiyos na paghuhukom sa mga anghel na nagpapakita ng kapangyarihan at katarungan ng Diyos. Ang ikalawang libro, na tinatawag na Tatlong Parabula, ay nagtatampok sa pagdating ng Mesyas, ang anak ng tao, na darating upang maghukom sa mga masasama at gantimpalaan ang mga matuwid. Ang tomong ito ay naglalaman ng ilang mga unang pagtukoy sa muling pagkabuhay ng mga patay at sa huling paghuhukom. Ang ikatlong tomo, ang Aklat ng mga Celestial Luminaries, ay gumagabay sa atin sa mga misteryo ng langit. Ipinaliwanag nito kung paano ang galaw ng araw, buwan, at mga bituin ay nakakaapekto sa mundo, kinokontrol ang araw at gabi, ang mga panahon at mga taon. Ang pag-aaral na sundan ang kalendaryong celestial na ito ay isang paraan ng pagsunod sa mga utos ng Diyos at pagmamarka ng mga mahahalagang petsa tulad ng mga pista at sabatikal na panahon. Sa ikaapat na libro, na tinatawag na Aklat ng Mga Pananaw ng Mga Panaginip, dinadala tayo ni Enoque sa isang paglalakbay sa paglipas ng panahon at espasyo. Sa unang panaginip, nakikita niya ang paglikha ng mundo, ang pagdating nina Adan at Eva, at ang paghihimagsik ng mga anghel. Saksi siya sa pagkasira ng mundo, ngunit pati na rin sa kaligtasan ng pamilya ni Adan at ang baha na nagpuri sa lupa. Sa ikalawang panaginip, inihahayag ni Enoque ang kapalaran ng Israel, mula sa pag-alis mula sa Ehipto hanggang sa pananakop ng Kanaan, kasama ang pag-angat at pagbagsak ng mga hari, ang pagkakatapon at muling pagbuo. Nagbibigay din siya ng mga sulyap sa Mesyas at sa huling paghuhukom ng mga bansa na magreresulta sa isang bagong langit at bagong lupa, kung saan ang mga matuwid ay mabubuhay magpakailanman. Sa wakas, ang ikalimang libro, ang Epistola ni Enoque, ay naglalaman ng mga payo, babala, at inspirasyon na iniwan ni Enoque para sa kanyang mga anak at tagasunod. Dito, may mga propesya at pananaw na nagsasalita tungkol sa paglitaw ng Antikristo, ang malaking paghihirap, at ang muling pagkabuhay ng mga patay. Ang mga tekstong ito, puno ng mga simbolo at misteryo, ay nagbubunyag ng mga nakatagong plano ng Diyos para sa sangkatauhan at ipinapakita ang malalim na epekto na ang aklat ni Enoque at ang mga tema nito ay nagkaroon sa mga unang tradisyon sa relihiyon. Sa aklat ni Enoque, binanggit mismo ni Enoque ang kanyang mga gawa, tulad ng aklat ng mga tagamasid at ang mga parabula, at gumawa rin ng sanggunian sa mga panlabas na pinagkukunan, tulad ng aklat ni Noe at ang manuskrito ng mga higante. Ang paglalakbay ng libro ay nagsisimula sa isang matinding babala para sa buong sangkatauhan at lalo na para sa mga nahulog na anghel na nagpahamak sa lupa sa pamamagitan ng karahasan, dugo, at mga gawaing pangkukulam. Ang salaysay na ito ay nagbubunyag ng mga banal na lihim at inaanyayahan tayong pag-isipan ng malalim ang ating koneksyon sa Diyos, ang ating kasaysayan, at ang direksyon ng ating mga kapalaran.
Sa paglusong sa mga salita ni Enoque, tayo ay dinadala sa isang karagatan ng karunungan at pananampalataya na lumalampas sa panahon. Ang mga tekstong ito, na nagbubunyag ng mga nakalimutang misteryo, ay sadyang tinanggal mula sa mga kanon ng Biblia ng mga Hudyo at Kristiyano sa mga unang siglo ng panahon ng Kristyanismo. Ang dahilan sa likod nito ay maaaring ang nilalaman ng mga librong ito, na tumatalakay sa mga temang itinuturing na sensitibo para sa panahong iyon, tulad ng mga propesya tungkol sa Kristo, na maaaring nakitang hindi naangkop. Isang kamangha-manghang aspeto ng kwento ni Enoque ay ang monumental na papel na ginampanan niya sa langit. Ayon sa mga sinaunang pagsulat, si Enoque ay tagapangalaga ng lahat ng mga celestial na kayamanan, namumuno sa mga arkanghel at direktang nagsisilbi sa trono ng Diyos. Siya ay may kaalaman sa maraming katotohanan na matagal nang nakatago. Isa sa mga katotohanang ito ay ang kwento ng mga nahulog na anghel na nagkasala sa pagbaba sa lupa at pagsasama sa mga babaeng tao, na nagbubunyag ng mga banal na lihim na ang sangkatauhan ay hindi pa handa na maunawaan. Ang kasaysayan ng mga tagamasid at ng mga Nephilim ay isa sa mga pinakakawili-wili at misteryosong bahagi ng aklat ni Enoque. Ang mga tagamasid, na tinatawag ding mga anak ng Diyos, ay mga anghel na itinalaga ng Diyos upang bantayan ang mundo at alagaan ang sangkatauhan. Sila ay bahagi ng isang celestial na konseho na sumasamba sa Diyos na mataas. Ngunit, ilang sa mga anghel na ito ay sumuko sa kanilang pagnanasa sa mga kababaihan sa lupa, ang mga anak ng tao. Laban sa kagustuhan ng Diyos, iniwan nila ang kanilang mga posisyon sa langit, bumaba sa lupa, at kinuha ang mga kababaihang ito bilang asawa na nagbunga ng isang lahi. Ang mga anak ng relasyong ito sa pagitan ng mga anghel at mga tao ay tinawag na Nephilim, na nangangahulugang i ang mga nahulog. Ang mga higanting ito ay nagkaroon ng hindi pangkaraniwang lakas at sukat at nagdala ng kaguluhan sa mundo. Dahil dito, hinatulan ng Diyos ng mabigat ang mga anghel at ang kanilang mga inapo, na nagpasimula ng mga pangyayari na nagresulta sa dakilang baha, bilang isang paraan ng paglilinis sa lupa mula sa kanyang kasamaan. Ang kwentong ito, na nagsasalita tungkol sa kapangyarihan ng Diyos, ang paghuhukom, at ang mga kahihinatnan ng mga aksyon ng mga tagamasid, ay nagdadala ng isang malalim na mensahe tungkol sa pag-aaklas, tukso, at ang mga kahihinatnan na maaaring magmula kapag ang mga banal na hangganan ay nilampasan. Ang terminong Nephilim ay nagpapahiwatig na ang mga nilalang na ito ay may mga natatanging katangian, marahil ay ipinanganak sa mga hindi pangkaraniwang kalagayan o may mga deformidad na nagpapalayo sa kanila sa mga karaniwang tao. Sila ay hindi simpleng tao, sila ay malakas, mga bayani at mandirigma ng sinaunang panahon na ang kanilang mga kwento at gawa ay lumilitaw sa mga alamat at mitolohiya.
Gayunpaman, sila rin ay iniugnay sa karahasan, kasamaan, at lihim na kaalaman, isang bagay na nagdala ng malaking kadiliman sa mundo. Ang kanilang mapanupil na pag-ugali at mga malupit na gawa ay nagdulot ng sakit at pagkawasak sa lahat ng dako ng lupa. Sa aklat ni Enoque, ang parehong tagamasid at ang mga Nephilim ay ipinapakita bilang pinagmulan ng kasamaan sa lupa. Ang kanilang mga aksyon ang naging dahilan ng baha, isang kaganapan na naitala sa alaala ng sangkatauhan bilang isang gawa ng paglilinis na isinagawa ng Diyos. Ang pag-explore ng mga kwentong ito ay parang pagsali sa isang kapanapanabik na paglalakbay sa mga unang panahon ng sangkatauhan na nagbibigay liwanag sa walang katapusang hidwaan sa pagitan ng banal at tao, sa pagitan ng langit at lupa. Ang mga tagamasid, na mga anghel na itinatalaga upang bantayan ang lupa, ay hindi lamang nagkasala sa pag-alis mula sa kanilang celestial na lugar upang makipag-isa sa mga babaeng tao, kundi pati na rin sa pagtuturo sa kanilang mga inapo at sa sangkatauhan ng isang serye ng mga bawal na sining. Kabilang sa mga sining na ito ay ang digmaan, astrolohiya, mahika, pangkukulam, at panghuhula. Ang mga kaalamang ito ay puminsala sa natural na kaayusan ng paglikha na nagpasok ng kasalanan at kamatayan sa mundo. Nang makita ng Diyos ang ginawa ng mga tagamasid at mga Nephilim, hindi siya nasiyahan. Upang ituwid ang kasamaan na dulot, ipinadala niya ang kanyang pinakamakapangyarihang mga arkanghel, Miguel, Gabriel, at Uriel, upang ikulong ang mga tagamasid sa isang madilim at puno ng pahirap na lugar na tinatawag na abismo, kung saan sila ay mananatili hanggang sa araw ng paghuhukom. Bukod dito, nagpasya ang Diyos na wasakin ang mga Nephilim at ang mga tao na nakipag-alyansa sa kanila sa pamamagitan ng isang dakilang baha na tatakip sa buong lupa. Sa senaryong ito, pinili ng Diyos si Noe, isang matuwid at walang kapintasan na tao, upang magtayo ng isang arka at iligtas ang kanyang pamilya, kasama ang mga pares ng lahat ng hayop mula sa nalalapit na sakuna. Ang kwento ng mga tagamasid at mga Nephilim sa aklat ni Enoque ay may ilang pagkakatulad, ngunit mayroon ding mahahalagang pagkakaiba mula sa salaysay sa Genesis anim. Sa Genesis, ang kwento ng mga anak ng Diyos at ng mga anak ng tao ay binanggit ng maigsi na walang maraming detalye. Ang terminong Nephilim ay lumilitaw din, ngunit ang kanilang pinagmulan at kalikasan ay nananatiling misteryo. Ang pangunahing pokus ng Genesis anim ay ang malawakang kasamaan ng sangkatauhan at ang pangungulila ng Diyos sa kanyang likha na nabulok na nagbigay daan sa desisyon na dalhin ang baha. Habang ang Genesis ay nagbibigay ng mas pinaikling at pangkalahatang pagtingin sa kasamaan ng tao, ang aklat ni Enoque ay nagpapalawak ng kwento na nagdedetalye ng mga pinagmulan ng kasamaan sa pamamagitan ng pagsuway ng mga anghel at pagpapakilala ng mga bawal na sining na nagresulta sa pagbagsak ng mga Nephilim at paghuhukom ng Diyos sa mundo.
Ang baha ay nakikita bilang tugon ng Diyos sa malaking kasamaan at karahasan na pumuno sa mundo. Hindi ito dahil lamang sa mga inapo ng mga anghel at mga kababaihang tao, kundi dahil sa lahat ng kasamaan na kumalat sa lupa. Ang ilang mga iskolar ay naniniwala na ang aklat ni Enoque ay isang paraan upang mas mahusay na ipaliwanag ang kwento ng Genesis, habang ang iba naman ay naniniwala na ang dalawang teksto ay nagmula sa isang sinaunang tradisyon na umiiral bago pa man. Ang kwento ng tagamasid at mga Nephilim ay puno ng mga misteryo at lihim tungkol sa nakaraan at plano ng Diyos para sa mundo. Ito rin ay nagpapaisip sa atin tungkol sa mga malalim na katanungan, tulad ng papel ng mga anghel, pinagmulan ng kasamaan, at ang relasyon nila sa sangkatauhan. Isa pang kamangha-manghang bahagi ng aklat ni Enoque ay ang kwento mismo ni Enoque. Siya ay pinili ng Diyos upang maging isang mensahero at saksi sa mga nahulog na anghel, ang mga tagamasid. Si Enoque ay inilalarawan bilang isang matuwid na tao na laging lumalakad kasama ang Diyos. Siya ay dinala sa langit at tumanggap ng mga pangitain at lihim mula mismo sa mga arkanghel. Sa aklat, nakikita natin si Enoque bilang isang propeta at tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng mga tao, na tumutulong na linawin ang mga pangyayaring celestial na nakaapekto sa kasaysayan ng sangkatauhan. Si Enoque, na kabilang sa ikapitong henerasyon pagkatapos ni Adan, ay ama ni Matusalem, ang taong nabuhay ng pinakamatagal sa Biblia, at rin ay lolo ni Noe, ang bayani ng baha. Ang buhay ni Enoque ay napaka-espesyal na hindi siya dumaan sa kamatayan tulad ng iba. Sa halip, dinala siya ng Diyos diretso sa langit. Sinasabi sa Biblia, sa Aklat ng Genesis, Kabanata lima, taludtod dalawampu't apat, na si Enoque ay lumakad kasama ang Diyos at pagkatapos ay hindi na siya umiral, sapagkat dinala siya ng Diyos. Ang aklat ni Enoque, gayunpaman, ay higit pa at ipinapakita na siya ay pinili ng Diyos upang maging saksi laban sa mga nahulog na anghel na sumuway sa pakikipag-isa sa mga kababaihang tao at lumikha ng mga makapangyarihang Nephilim. Si Enoque rin ay nakakita sa maliit na grupo ng mga tapat na tao sa Diyos na sumusunod sa kanyang mga aral at umaasa sa kanyang kaligtasan. Ang kanyang paglalakbay patungo sa langit ay inilarawan ng napakaganda, kung saan dalawang angelikal na nilalang ang nagdala sa kanya sa sampung langit, bawat isa ay mas gloryoso kaysa sa nakaraang isa. Sa bawat isa sa mga langit na ito, nakatagpo si Enoque ng mga arkanghel na ibinahagi sa kanya ang mga lihim ng paglikha, ang mga misteryo ng mga celestial na kaharian, at ang pag-andar ng mga celestial na katawan. Ang mga paghayag na ito ay pinayagan si Enoque na makita ang mga bagay na kakaunti lamang ang nakakaunawa, na higit pang nagpapatibay sa kanyang koneksyon sa Divino.
Ang paglalakbay ni Enoque ay isang makapangyarihang paalala na, kahit na sa gitna ng kaguluhan, may mga tao pa ring nananatiling matuwid, at laging may plano ang Diyos para sa mga sumusunod sa Kanya ng may pananampalataya. Sa aklat ni Enoque, may mga kahanga-hangang pangitain tungkol sa kasaysayan ng Israel at ang paghuhukom ng mga masasama. Isa sa mga pinakatandaan na pangitain ay ang trono ng Diyos, na napapalibutan ng mga kerubin na gawa sa apoy at mga serapim, lahat ay nagbibigay papuri sa Diyos ng isang makapangyarihang tinig. Nakita ni Enoque ang Diyos, ang kanyang mukha ay nagniningning tulad ng araw, at narinig ang kanyang tinig na umaabot sa mga kulob. Isa pang kapansin-pansin na pangitain ay ang anak ng tao, ang Mesyas, na nasa tabi ng Diyos. Bagaman tila tao, ang kanyang kagandahan ay lumampas sa sinuman. Pinasalamatan si Enoque na ang anak ng tao ang magiging hukom ng lahat, buhay at patay, at tagapagmana ng lahat ng bagay. Ang aklat ay naglalarawan din ng puno ng buhay, na may mga ugat sa hardin ng Eden at nagbubunga ng labindalawang uri ng mga prutas. Ang puno na ito ay napakalaki at naglalabas ng isang celestial na amoy na punong-puno ang hangin. Nalaman ni Enoque na ang puno ng buhay ay nakalaan para sa mga matuwid, na nag-aalok sa kanila ng buhay na walang hanggan. Ang abismo ay inilalarawan bilang isang madilim at masakit na lugar, kung saan ang mga nahulog na anghel at mga tagamasid ay nakabilanggo at nagdurusa. Nakita ni Enoque na ang abismo ay puno ng apoy at usok. Bagaman ito ay isang lugar ng parusa, may isang uri ng pagsamba doon. Ang abismo ay mayroon ding pitong bituin, mga pinuno ng mga tagamasid, na isinumpa ng Diyos. Ang lugar na ito ay nagsisilbing parusa para sa mga nagkasala ng malalaki. Nakita rin ni Enoque ang lugar ng mga patay na nahahati sa apat na bahagi, ayon sa mga gawain ng mga tao habang sila ay nabubuhay. Ang unang bahagi ay para sa mga matuwid, na namumuhay sa kapayapaan at naghihintay ng muling pagkabuhay at mga gantimpala. Ang pangalawa ay para sa mga karaniwang tao na umaasa sa kapatawaran at awa ng Diyos para sa kanilang mga kasalanan. Ang pangatlo ay para sa mga masasama na nagdurusa sa pagdurusa, naghihintay ng parusa at galit ng Diyos. Ang ikaapat ay para sa mga apostata na namumuhay sa kadiliman, takot at desperasyon na walang pag-asa ng kaligtasan. Si Enoque ay nagkaroon ng mahalagang papel bilang propeta at tagapamagitan. Nakakuha siya ng mga paghayag at propesya mula sa Diyos at mga arkanghel at isinulat ang mga ito sa isang aklat upang makilala ng mga susunod na henerasyon. Ang kanyang mga pangitain at mensahe ay tumulong na hubugin ang espiritual na pag-unawa at kasaysayan ng relihiyon. Bukod sa kanyang mga pangitain at paghayag, si Enoque ay nagkaroon din ng mahalagang papel bilang tagapamagitan. Siya ay nag-intersede at nagdasal para sa mga nahulog na anghel at mga makasalanang tao, na nagdadala ng mga mensahe at babala mula sa Diyos para sa mga entidad na ito at tumutulong na mapanatili ang koneksyon sa pagitan ng Diyos at tao.
Ang kwento ni Enoque sa libro ni Enoque ay mas detalyado kumpara sa Biblia. Sa Biblia, si Enoque ay binanggit ng maikli sa Genesis lima at Hebreo labing isa. Sa Genesis lima, siya ay bahagi ng genealogiya mula kay Adan hanggang kay Noe at kilala dahil sa paglakad niya kasama ang Diyos at sa pagiging tinanggap ng Diyos nang hindi dumaan sa kamatayan. Sa Hebreo labing isa, si Enoque ay pinuri para sa kanyang pananampalataya at inilarawan bilang isang bayani ng pananampalataya na ikinatuwa ng Diyos at dinala sa langit nang hindi nakikita ang kamatayan. Ang libro ni Enoque ay nagtatampok ng tinatawag na Apokalipsis ng Linggo, na naghahati sa kasaysayan ng tao sa isa sero yugto o linggo, bawat isa ay kumakatawan sa iba't ibang yugto ng kasaysayan at kaligtasan. Ang bawat linggo ay naugnay sa mga mahalagang tauhan, tulad ni Noe, Abraham, at Moises, at sa mga makasaysayang kaganapan. Inilarawan ni Enoque ang katapusan ng mga panahon na may serye ng mga pagbabago sa kosmos, mga tunggalian sa pagitan ng mga anghel at mga celestial na interbensyon. Gayunpaman, ang libro ni Enoque ay may mga kapansin-pansin na pagkakaiba mula sa Biblia. Nakatuon ito pangunahin sa mga vigilante at Nephilim bilang pangunahing mga kaaway ng Diyos at ng kanyang bayan, habang ang Biblia ay binabanggit ang mga tauhan tulad ng apat na hayop o ang Antikristo. Dagdag pa rito, ang libro ni Enoque ay hindi binabanggit ang milenyo o ang pagkabuhay na muli ng mga patay, bagaman mayroong sanggunian sa isang pangwakas na paghahati sa pagitan ng mga matuwid at mga masasama. Ang libro ni Enoque ay gumagamit ng isang linya ng oras at mga simbolo na naiba mula sa mga matatagpuan sa Biblia, kabilang ang paggamit ng mga hayop, linggo, at mga celestial na katawan. Bagaman ito ay isang misteryoso at kontrobersyal na teksto, at hindi bahagi ng kanon ng Biblia, may ilang mga tao pa ring naniniwala na maaaring naglalaman ito ng mga nakatagong katotohanan at pananaw. Halimbawa, may mga talata sa libro ni Enoque na tila sumasalungat sa Biblia. Sa Kabanata isa zero, taludtod isa hanggang apat, binanggit ni Enoque si Noe, kahit na ang Biblia ay nagsasabi na si Enoque ay dinala sa langit bago ang kapanganakan ni Noe. Ito ay nagtataas ng tanong, paano nalaman ni Enoque ang tungkol kay Noe at sa baha? Bukod dito, sa Kabanata isa zero, taludtod walo at siyam, sinisi ng Diyos ang isang demonyo na tinatawag na Rizel para sa pagkasira ng lupa, na sinasabing siya ang nagturo ng mga gawain na nagdala sa kasalanan. Ito ay kapansin-pansin dahil ang Biblia ay nagbanggit ng kaunti lamang na mga demonyo bukod kay Lucifer, Satanas. Ang mga pagkakaibang ito at kontradiksyon ay ginagawang kapanapanabik at misteryoso ang libro ni Enoque, na patuloy na pumupukaw at hamunin ang mga iskolar at mananampalataya. Totoo na si Satanas ay madalas na nakikita bilang pangunahing pinagmumulan ng kasamaan sa mundo, na itinuturing na tagapagmulan ng kasalanan.
Ang Biblia, sa Isa Juan tatlo, walo, ay nagsasabi sa atin na ang kasalanan ay isang bagay na likas sa dyablo, na gumawa ng kanyang paglabag mula pa sa simula ng mga panahon. Ang pagdating ni Jesus sa lupa ay, sa bahagi, upang sirain ang mga gawa ng dyablo at mag-alok ng pag-asa ng pagtubos para sa sangkatauhan. Gayunpaman, ang libro ni Enoque ay nagtatampok ng ilang iba't ibang ideya tungkol sa mga masamang espiritu. Sa Kabanata labintatlo, taludtod lima at anim, ang teksto ay nagmumungkahi na ang mga nahulog na anghel ay maaaring nagsisi sa kanilang mga kasalanan, na isang pananaw na taliwas sa nangingibabaw na paniniwala sa Biblia. Ayon sa Mateo dalawampu't lima, apatnapu't isa, si Satanas at ang kanyang mga tagasunod ay nakatakdang magdusa sa apoy na walang hanggan ng impyerno, isang kapalaran na tila hindi nagpapahintulot ng pagsisisi. Ang libro ni Enoque ay nagsasabi rin na, pagkatapos ng kanilang rebelyon, ang mga demonyo ay hindi na makapag-ugnayan sa Diyos. Hindi sila makapagsalita sa Kanya o makatingin sa langit. Ito ay kakaiba, lalo na't sa aklat ng Job, si Satanas ay maaaring direktang magpakita sa Diyos sa langit at talakayin ang iba't ibang mga isyu. Dagdag pa rito, ang konsepto ng langit sa libro ni Enoque ay medyo naiiba sa kung ano ang matatagpuan natin sa Biblia. Halimbawa, sa Apokalipsis dalawampu't isa, dalawampu't isa, ang banal na lungsod ay inilarawan na may isang sahig ng purong ginto at mga kalye ng malinaw na salamin. Gayunpaman, sa libro ni Enoque, Kabanata labing-apat na, taludtod isa sero, ang pundasyon ng langit ay inilarawan bilang gawa sa kristal. Ang mga pagkakaibang ito ay ilan lamang sa maraming kontradiksyon sa pagitan ng libro ni Enoque at ng Biblia. Sa Kabanata labing-apat na ng libro ni Enoque, mayroong maraming iba pang mga pagkakaiba na hindi lamang nag-aalala sa Biblia, kundi pati na rin sa makabagong kaalaman sa agham. Halimbawa, sa Kabanata tatlumpu't tatlo, taludtod isa hanggang apat, ang aklat ay nagsasaad na si Enoque ay nagmap at nagbilang ng lahat ng mga bituin sa langit. Isang ideya na tila hindi naayon sa kung ano ang alam natin tungkol sa universo ngayon. Ang mga pagkakaibang ito ay ginagawa ang libro ni Enoque na isang kapanapanabik, ngunit medyo kontrobersyal na teksto. Ang libro ni Enoque ay naglalaman ng maraming interesanteng mga tanong kapag ikinumpara sa Biblia. Halimbawa, ang Jeremias tatlumpu't tatlo, dalawampu't dalawa ay nagsasabi na ang mga bituin ay hindi maaaring bilangin na may katuturan, dahil ang mga astronomo ay tinatayang mayroong humigit kumulang na isang daan bilyong mga bituin lamang sa ating Milky Way, bukod pa sa iba pang mga galaxy. Dagdag pa rito, sa libro ni Enoque, Kabanata apatnapu't isa, nabanggit na ang hangin, nyebe, granizo, at maging ang buwan ay nagmumula sa isang tangke ng kahoy sa langit. Isang ideya na tila katawa-tawa kapag tinitingnan natin gamit ang makabagong kaalaman sa agham. Ang mga pagkakaibang ito sa pagitan ng libro ni Enoque at ng Biblia ay isa sa mga dahilan kung bakit ang aklat na ito ay hindi kasama sa kanon ng Biblia.
Habang ang libro ni Enoque ay nag-aalok ng isang kapanapanabik at detalyadong pagtingin sa langit at sa mga pangwakas na kaganapan, ang mga paglalarawan nito ay madalas na lumihis mula sa kung ano ang matatagpuan natin sa mga kasulatan at sa kasalukuyang agham. Isa sa mga pangunahing dahilan para sa pagbubukod ng libro ni Enoque ay na ito ay hindi itinuturing na inspirasyon ng Diyos katulad ng mga kanonikong kasulatan. Dagdag pa rito, ang aklat ay ikinategorya bilang isang pseudoepigraphical na teksto na nangangahulugang ang may akda ay hindi siya na sinasabi niya. Halimbawa, ang aklat ay tumutukoy kay Noe sa isang paraan na hindi umaayon sa salaysay ng Biblia, na nagpapahiwatig na maaaring isinulat ito ng ibang tao sa isang panahon na malayo na mula sa mga kaganapang inilarawan. Bagaman ang libro ni Enoque ay hindi malawak na tinatanggap ng mga Kristiyano at mga iskolar, kapansin-pansin na ito ay binanggit sa sulat ni Judas na nagpapahiwatig na mayroong isang tiyak na pamilyaridad sa teksto noong panahong iyon. Gayunpaman, ang misteryo sa paligid ng aklat ay nananatili. Ang tanging kilalang kumpletong kopya ay isang Etiopikong pagsasalin na isinalin mula sa Griego at, sa turn, mula sa mga Hebreo at Aramaikong pinagmulan. Ang huling kalikasan ng pagsulat nito at ang kakulangan ng pagiging maaasahan ng orihinal na pinagmulan ay nagpapalakas ng mga pagdududa tungkol sa pagiging tunay nito. Kaya't ang libro ni Enoque ay nananatiling isang enigma. Ang kakulangan ng pagkakaisa tungkol sa may akda at ang kontradiksyon sa Biblia ay mga pangunahing dahilan para sa pagbubukod nito mula sa opisyal na kanon. Ang talakayan tungkol sa katotohanan at halaga ng aklat ay patuloy na nagbibigay intriga sa mga iskolar at mananampalataya. Sana ay naging maliwanag sa iyo ang video na ito. Kung ito ay kapaki-pakinabang, ibahagi ito sa isang kaibigan. Pagpalain ng Diyos yan di iyong pamilya.